Grabe, sobrang ingay ngayon yung dismissal ng impeachment ni V P Sara. Tila may kumakalat, 'di ba, sa social media na resolution to dismiss nga yung impeachment. Kaya guys, nako, panoorin natin ito. Grabe yung mga senador, guys. Nag, uh, alam mo yun, na grabe, sobrang hot talaga ng topic na to.
Lumabas magkakaibang posisyon ng mga senador sa proseso ng impeachment kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng pagkalat sa social media ng draft para sa binubuong Senate resolution ni Senador Ronald Bato dela Rosa na layong i-dismiss ang impeachment case.
Yan. Yan.
Kaugnay ito ng pahayag ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na maituturing na functionally dismissed na ang kaso dahil sa kawalan ng sapat na panahon para rito habang patapos na ang nineteenth Congress.
Yes. 'Di ba?
Bunsod nito, ilang senador ang tinanong kung posible nga bang madismiss ang impeachment bago pa man isagawa ang aktual na paglilitis. Tugon ni Senador Dela Rosa,
Basta, ano, tingnan lang yung laman ng resolution. Ha? Basta, once nandito na yung article of impeachment, obligado namin na ita- ita- itackle. Hindi mo sinasabi na, hindi mo sinasabi na uh, hindi i-tackle. Paano mo dismiss kung hindi mo i-tackle?
kung formal na ihahain ang naturang resolusyon, sinabi ni Senate President Francis Chiz Escudero na anumang ginagawa ng mga senador ay pinadadaan sa botohan.
Kung may magmomosyon, um, na aksyonan yan, pagdedebatihan yan at pagbobotohan. Pero kung walang mag-file, eh wala kaming aaksyonan.
Sinagot
At hindi lang daw isa, dalawa, tatlo, marami daw talagang resolusyon ang nakita ni Senator Imee Marcos, guys, tungkol sa dismissal ng impeachment ni V P Sara. So nako, alam na, di ba? <laughs> Kaya talagang nako, alam mo yung nagigil na gigil talaga yung mga pinklawan. <laughs> Na alam mo yun, nagigil na gigil kay Chiz Escudero, bakit nireschedule yung trial.
naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada kung pipirmahan niya ang resolusyon para i-dismiss ang impeachment.
Pag-isipan natin mabuti. Eh pagka may final, pagka final sa Senate, uh, it's either we act on it or we don't act on it.
Iginiit naman ni Senador Christopher Bong Go ang kwestiyon na kung walang ebidensya ay bakit kailangan pang patagalin ang impeachment.
Importante rito, ebidensya muna. Kung walang ebidensya, di para makatrabaho na tayo. Okay, kaya nga po, bilisan na po natin. Kung kailangan i- i- idinig ito, ididinig natin. Kaya lang po, decision po ng Senate leadership sa June eleven. So antayin na lang po natin.
Nais naman ni Senador Juan Miguel Migz Zubiri na mabasa muna ang resolusyon at makita ang basihan nito kung kaparehas ito ng kanyang posisyon na hindi maaaring tumawid ang impeachment sa twentieth Congress.
Oh, tingnan mo si Migz Zubiri pala, yung stand niya pala ay hindi na talaga ito pwedeng tumawid sa twentieth Congress. Oh, 'di ba? <laughs> Yan, yan guys ha, nagkakagulo na sila. nineteenth Congress pa lang to at dito sila yung nagtumanggap ng impeachment case. Paano na lang kaya yung twentieth Congress? <laughs> Pagdedebat, kung tumawid man, pagdedebatihan naman guys kung ipagpapatuloy pa ba yan or hindi. Kaya nako, sobrang gulo-gulo talaga nila, no?
Habang tumangging tumugon si Senador Joel Villanueva kung susuportahan nito ang panawagan kaugnay ng dismissal ng kaso.
Dismissal? Um, how many votes do you need for that?
Yun nga,
That's debatable also.
Simple majority.
So even with that resolution, marami pa rin debates. At the end of the day, it's the plenary who would decide.
Para naman kay Senador Alan Peter Cayetano, sa ngayon ay hindi si V P Duterte ang nasa trial kundi ang Senado.
Babalik nga ako doon sa dilemma.
Correct talaga. <laughs> Hindi talaga si V P Sara yung nasa trial ngayon, kundi ang Senado kasi sila talaga yung center of attraction ngayon, guys. Sila talaga parang pinagkakaguluhan talaga sila kung itutuloy ba yung impeachment or hindi. Sila yung tinatrial ngayon. Tama. Tama talaga to si Senator Alan.
Diba? So the dilemma is you want to follow the Constitution and very clear ang Constitution. Diba? The trial follows forthwith. Wal-, walang if and buts doon. Eh. Mm. Diba? Okay. Pero ang tanong nga, if a majority of the senators say that yung, uh, trial, wala rin mangyayari because you don't have numbers, sinong masusunod? That's why tama din yung sinabi ni, uh, Senate President Escudero na nineteen to. The twentieth, pwede magbotohan din. At sabihin, mali yun, we should have the, the trial.
Dahil dito,
Oh, 'di ba? Magdedebate lalong-lalo na sa twentieth Congress, <laughs> nandiyan na si Marcoleta, nako. <laughs> Grabeng debatehan 'yan.
nais ni Senador Imee Marcos na magkaroon ng caucus o pagpupulong ang mga miyembro upang mapag-usapan at malinawan sa mga issue kaugnay ng impeachment.
Pag-uusapan ng maigi. There's so many options and so many malabo. Kaya gusto natin yung pinaka-sang-ayon sa batas at uh, yung pinaka uh, uh, mabilis din kasi, well, ilang araw na lang to, no? Tatlong araw na lang natitira. Di ba nag-manifest na si uh, Senator Tolentino, nagsalita rin si uh, Risa, nagsalita rin si Koko. Kailangan yata pag-usapan ng lahat kasi hindi lang yung tatlo ang may opinion dyan, kundi ang bawat senador.
Asher Cadapan Junior, U N T
Tatlo pa nga yung nagdebate, di ba? Si Tolentino, si Koko Pimentel, at saka si Risa Hontiveros. Tapos yan si Risa at saka si Koko Pimentel, parehas yan sila ng stand. Paano na lang kaya yung lahat ng congressmen?
Tatlo pa yun guys, hindi na sila sumali sa pagdedebate kasi alam mo yung ang ang haba-haba na nga, sasali pa sila yung iba, naku. Kaya sobrang haba pa talaga, naku, ewan ko talaga kung matutuloy pa 'to, parang wala na talaga, dismiss na talaga 'to, eh. May resolusyon ng nakaam nakaamban guys, marami na. Kaya naku, salamat naman at hindi nagagastos yung Pili ang Pilipinas 'no, ng milyon-milyon para lang sa walang kwentang ganyan. Tapos alam mo yun, in-explain naman ni Imee Marcos guys, papakita ko mamaya, na hindi naman yung letter ng U P, hindi naman pala na walang magiging, ah, hindi mananagot ng accountability si V P Sara kung meron man talaga siyang dapat na panagutan. Kasi guys, pwede siyang, marami siyang kaso, nakabinbin. Merong sa D O J, merong sa C O A, merong, sobrang dami guys. Kaya hindi dapat sila, no, mag-alala dyan. Kasi ito talagang impeachment, political attack talaga to para hindi siya makatakbo pagka-presidente sa twenty twenty-eight. At hindi talaga to, nako, pagkatapos nito, ano to, magre-refile sila, di ba? Ay, sino pa ba? <laughs> Sino pa bang susuporta eh? twenty twenty-eight election na malapit na. Sinong, ano sila, magsusuicide? Political suicide ang mangyayari kung ipagpapatuloy nila tong impeachment sa next year kasi may ban na, di ba? One year ban sa impeachment. Hindi ka pwedeng i-ano, i-impeach ng ilang beses sa isang, sa isang taon. Kaya next year pa, eh wala na, <laughs> wala nang susuporta dyan. Kaya nako, thank you Lord at, uh, magkakaroon na ng, ah, magkakaroon ng kapayapaan <laughs> yung Pilipinas at once. So anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day, everyone. Bye! God bless!